Jack! Magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Ay!
Sorry, sorry.
Wag, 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 Jack.
Bawal, bawal, bawal.
Wag lang yan.
Uy, uy.
Muna.
Ayan.
Teka lang.
Ayan, yan, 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 yan. Ang ganda ng anak, Direk Louie, congrats. Ang ganda ng ating summer, ano, OBB.
Direk Louie.
Yeah!
Ganda.
Kita niyo naman si Direk.
Diba, no?
Hands-on doon. Talagang nakatutok si Direk.
Kitang-kita mo yung gumaganon-ganon din siya sa gilid-gilid.
Oo. Siya pa yung naghahawak ng mga
Oo.
Siya talaga.
timbulan.
True.
Grabe, Direk na yun eh.
Eto na ang ating unang sang tanong.
Sang Sabog!
Sang Sabog!
Ayon, no? Ayon kay Rocco Nacino, matagal niyang niligawan ng asawa niyang si Melissa Gohing dahil, ay, ano, mali yung ano
Mali
Oo.
natin.
ata yun.
Si
Mali yung ating ano.
Ah, okay. Isa pa, isa pa, isa pa.
Kylie, oh.
Ah, sige, sige.
Kunyari, hindi natin nakita yung ano, LED.
Ah, sige, anak. Ah, isa, oh, number one nga ito.
<laughs>
Number one to. Ah, sige. So, ito, doon na tayo sa ano. Okay, ha? Ito na. Noong teenager siya, anong klaseng manliligaw ang pinapantasya ni Kylie Padilla?
Ay, nako.
A, busker o street musician? Or B, vampira?
Vampira.
Oo, vampira.
Mamang. Hindi kasi syempre alam naman natin si Kylie, ang tatay niya ay si Sir Robin Padilla.
Tama.
Yes,
So
Oo, tama.
tama.
ikaw alam mo na matapang ang ano mo, 'di ba? Ang father figure mo. So dapat kung hahanap ka din ng taong man or hindi nga tao yung gusto ni Kylie eh, no?
Vampira nga, di ba?
<laughs> Vampira nga yung gusto niya.
Vampira.
Gusto niya humanap din ng tao na parang ay hindi nga tao na may paglalaban siya, ganon.
Tama.
Yung kumbaga may dalang tapang.
Oo. Vampira tayo, vampira.
Oo.
Yes, Jason and Timothy.
Siyempre, ito napanood ni Timothy sa YouTube.
Team, oh.
Ano sa tingin mo napili niya?
Kasi gusto talaga yung musician.
Musician.
Yung musician.
Musician.
Ayaw talaga niya musician.
Musician.
Gusto niya ay gitara.
Gitara.
Gitara talaga ang
Gitara.
Ang pangasawa niya?
gusto niya.
Gitar.
Nanliligaw. Para may ting ting ting. May mga A major, B major.
Ano? Ano sinasabi mo?
Anong gusto niya?
Parang musician.
Musician.
Musician!
Hindi siya sure.
Musician.
Hindi siya
Hindi siya
Oo.
sure.
sure.
Wait lang, teka lang.
Nagdadalawang isip. At dahil dyan, Jack, kailangan mo na sumagot, Jack.
Oo nga.
Ano sa tingin mo ang kasagutan? A, busker o street musician, or B, vampira?
Nung nakatrabaho si Kylie, mahilig siya sa music eh.
Oh.
Siyempre. Tsaka sa gitara, magaling.
Yes.
Pero, minsan, kakaiba rin yung gusto niya.
Oh. Ah, talaga.
Oo, kakaiba yan.
Oo. Pero hindi siya pinapayagan ng tatay niya.
<laughs> Mahirap ah.
Alam mo naman. Oo.
Vampira.
Sige, testing, vampira.
Sige.
Vampira daw.
Tama yan!
Vampira daw!
Tama yan!
Tama, tama yan.
Vampira! Kabog or sabog in 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1!
Yay!
Oh, mag-yes!
Woo! O, tama ka!
Kala ko mali!
Yeah!
<laughs> Yes!
<laughs> Sabi, nakatulog.
Nakaubang na ako dito. Gumagano na ako eh.
At dahil dyan, ito ang iyong sang tanong!
Sang Sabog!
Sang Sabog!
Noong 15 years old si Ruru Madrid ay nabasted siya ng niligawang babae. Oo, dahil hindi nito nagustuhan ang binigay niyang regalo. Ano itong niregalo ni Ruru? A. Chocolate cake or B. Tsinelas?
Ay, nako. Hindi niya nagustuhan yung tsinelas.
Oh.
Kasi yung tsinelas, ano na, sobrang laki, tapos parang buaya. Tapos ayaw isuot ng ano. Sabi, bakit tayo mo isuot? Kasi, ay, idol ko kasi si Lolong, kaya yung tsinelas siyan, pag inaapakan mo siya, tumutunog, tsaka umiilaw. Sabi niya, ala, ayoko ng ganyan, nakakatakot. Tapos yun, binasted siya. Tapos pangalan pala ng tsinelas, si Lolang.
Ayun.
Lolang.
Ay, nako, hindi, hindi, hindi.
Kaya hindi sinot. Hindi sinot.
Okay.
Alam mo, Jack, chocolate cake. Ang dahilan kung
Tama.
Chocolate cake.
bakit siya binasted.
Oo.
Kasi alam mo, sa pagkakakilala ko kay Kylie, ang paborito niya ay...
Ay, si Roro! Si Roro!
Ruru na, si Ruru na.
Si Roro na tayo!
Ay, si
Ay!
Nakay Roro na tayo!
Ruru pala, si Ruru pala.
Tayo!
Ruru.
Sorry, sorry. Huwag kayong malito. Ako yung nalito.
Ang hirap pag live.
Sa pagkakakilala ko doon sa niligawan ni Ruru, ha?
Oo.
Eh, gusto niya ube cake.
Ube cake.
Ube cake.
Tsaka allergic
Ah.
Ayaw niya ng chocolate.
siya sa chocolate cake.
Oo, ayaw niya ng
Oo.
Ayun.
chocolate.
Totoo.
Chocolate cake na may sinelas.
Oo, di ba?
Aba, akalain mo nalito na.
<laughs>
Oh, narinig mo na. Anong magiging kasagutan mo dyan na ha? Jack, A, chocolate cake or B, tsinelas?
Una, nababasted pala si Ruru.
Oo nga eh.
Yung idol ko yan, <laughs> si brother.
Sa gwapong yan, no?
Cake or chinelas? Kasi may mamamahaling chinelas naman. <laughs> Chinelas.
Oh.
May mga mamahaling chinelas naman eh, di ba?
Oh. Oh, oh.
Feeling ko cake. Hindi na-appreciate yung cake.
Cake. Hindi na-appreciate yung cake, no? O sige, tignan natin.
Tama.
Cake daw.
Ay nako! Ay nako, Jack.
Cake! Kabog or sabog in 5!
5, 4, 3, 2, 1!
4, 3, 2, 1!
Ayan! Ayan!
Ah!
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
Nako, nako, Jack.
Naniniwala kasi.
Tsinelas!
Naniniwala ka kay Annalyn Barro. Ay nako.
Hoy, lahat ng tao napapaniwala ko.
Ay!
Charot!
Pwede po magpa-powder.
Bongga.
Kasi daw, yung binigay niyang tsinelas, size 7 yung babae, binigay niya size 12. Hindi, hindi, medyo napalaki yung size.
<laughs> Ay, nako, sabi ko na eh.
So, na-off si girl. Nako, Ruru anak! Ako naman si Ruru naman namimigay ng tsinelas. Eto na, ang iyong.
Grabe naman. Sobrang na-overwhelm yung art depth natin. Ano? Nilagyan ng maraming pulbo.
Kaya nga eh.
Pasok hanggang matay eh.
Eto na ang iyong huling sang tanong!
Sang Sabog!
Sabog!
O, eto na, totoo na to. Ayon kay Rocco Nacino, matagal niyang niligawan ang asawang si Melissa Gohing dahil A, kuya ang trato sa kanya ni Melissa noon. Or B, ayaw ni Melissa magka-boyfriend ng artista.
Ayaw mag-boyfriend ng artista.
Ah, talaga?
Kasi si Melissa, isa siyang athlete eh.
Yes.
Ah.
At nung time na to, ang ginagawa na proyekto talaga ni Rocco ay yung Encantadia.
Ah. Ah.
Oo, so may ka-love team siya doon, si Sanya Lopez. Eh si Melissa, hindi naman niya alam kung paano yung kalakaran sa mga love team, love team na ganyan.
Ah.
So akala niya may nangyayari talagang relasyon si Sanya tsaka si Rocco. Kaya hindi niya pinili. Pero ngayon, di ba happy for you guys? Hi Rocco, hi Melissa!
Ayun pala. Ayaw mag-boyfriend ng artista. Yes, Jason and
Siyempre, Timothy, do you know this story?
Ayan.
I know it. You know it. And then, tell them, tell them.
Siyempre po.
Yes.
Kasi yung isip ko lang po, parang, kasi,
Tagalog pala. English ako ng English. Okay, sabihin mo, sabihin mo.
bawal po yan. Kasi, ay, okay, sige, sige po.
Ah, yan, sabihin mo.
Kasi parang kuya lang.
Ah, kuya lang talaga.
Kuya.
Kasi kapag nakita mo yan, parang brother lang talaga.
Kuya lang talaga. Tsaka minsan nagbike si Melissa, tapos tinulungan kasi gusto ni Melissa matuto.
Kuya.
Sabi niya, wag po kuya, wag po kuya. Tapos yun, ayaw talaga ng, kasi tutulak sana niya eh, para mag-balance. Tapos, wag po kuya. Tapos sabi niya, wag mo ako tawagin kuya, para magkasing edad lang naman tayo. Tapos yun, doon.
Ayon. Dahil kuya ang tingin sa kanya, kaya ayun naman pala.
Ah, talagang kuya, kuya.
Ano magiging kasagutan mo? Ikaw ba, Jack? Gusto mo ba ano? Ano? Gusto mo ba artista din?
Gusto mo ba artista uli? Ah, artista din? Sorry, sorry. Na, ano ko lang. <laughs> Tsaka, sinuot mo na yung goggles.
Kaya suot ko lang.
Ha?
Pasabugin niyo na!
Pasabugin na lang. <laughs> Okay, ano sagot mo?
Sorry, sorry.
Ano sagot mo?
Binabantayan ko si Sanya noon.
Oo. Binabantayan mo.
Pero hindi ko rin alam.
Hindi mo rin alam. Hindi mo rin alam.
Ay, ay.
Grabe.
Feeling ko, pagka hindi ka kasi artista, parang ayaw mong ano eh.
Totoo, di ba?
Oo.
Ayaw mong, di ba?
Ayaw mo ng
Alam mo yan,
Di mo
ano.
alam mo yan, Jack.
maintindihan, di ba?
Tama yan.
Alam mo yan.
Yung trabaho.
Oh.
So ano ka doon? Ano magiging yung ayaw mag-boyfriend ng artista?
Yun yun, yun yun. Ayaw sa artista. Oo.
Tignan natin, kabog or sabog in!
5, 4, 3,
5, 4, 3,
3, 2,
2, 1!
1. I told you, I told you.
Nako, Jack!
Kuya, kuya!
Alam mo naman,
Mali!
Ah!
Ano nangyari, Jack?
Jack, hindi kita papahamak, Jack. Hindi ka nakikinig.
Kuya, kuya pala. Kasi, naku naman,
Mali pa
Oo.
Jack.
rin.
Maraming maraming salamat sa pakikipagkulitan sa amin today, Jack, Annalyn, Timothy, and Tala.
Ba't na?